Magandang katawan, magandang mukha, makinis na balat, maraming kaibigan, mahal ng pamilya, magandang karera at anak. Lahat ng bagay na pinapangarap ng isang babae nasa kanya na, maliban sa loyal at mapagmahal na kabiyak. Madami pang gustong gawin at marating ang 18 anyos pa lamang na si Janelle Cabuyao Asuan. Sa batang edad ay maagang natapos ang buhay nito matapos na masagasaan ng sasakyan na minamaneho ng kanyang nakaaway na ex-boyfriend at dating live-in partner. Maraming nagsasabi na sinadya ang nangyari, pero sa salaysay ng suspect, ito ay aksidente. Ano nga ba ang nangyari kay Janelle Cabuyao Asuan?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Ang reckless imprudence resulting to homicide ayon sa Article 365 ng Revised Penal Code ay ang boluntaryong paggawa o di paggawa ng isang aksyon na bagamat walang malisya o hindi naman sinasadya ay nagdulot ng labis na sakuna o pagkamatay sa biktima. Bagamat walang intensyon ang may sala na pumatay, subalit dahil sa kawalan ng labis na pag-iingat at awareness sa kanyang aksyon ay naging dahilan nito ng pagkamatay ng isang tao. Bata pa lang si Janelle ay mahilig na ito sa pag-aayos ng sarili. Gusto niya maging isang modelo at kung papalarin ay pinangarap niya rin noon na maging isang artista. Habang tumatagal at patuloy na nagkakaedad ay mas lalo pang ang lumabas ang angkin niyang kagandahan at magandang hubog ng katawan. Dahilan kaya naman talagang marami ang lalaking lihim na napapalingon sa kanya at nagkaroon ng interes. Maliban sa magandang pisikal na katangian, inilarawan din si Janelle ng mga nakakakilala sa kanya bilang mabait, loyal at maaasahang kaibigan. Sa kanilang lugar ay wala atang hindi nakakakilala sa kanya. Maliban kasi sa masaya ito kasama ay napaka-supportive nito at talaga namang matulungin. Ganon din siya bilang anak at kapatid. Sa pag-usbong ng social media ay isa din si Janelle sa mga nahumaling dito. Sa katunayan ay mahilig siyang mag-share ng kanyang mga videos at clips sa social media, lalo na nga sa kanyang TikTok account. Kadalasan ay binabahagi niya rito ang kanyang hilig sa fashion, makeup at sa pagsayaw. Magaling sumayaw at nakakaakit ang mukha ni Janelle, kaya naman unti-unti nang dumarami ang mga followers niya sa social media.
Sa dami ng lalaking nagparamdam sa kanya, ay may isa sa kanila ang nakabihag ng kanyang mailap na puso. Ito ay ang tattoo artist na si John Will. Marami sa mga nakakakilala kay Janelle ang nagtataka kung ano nga ba ang nagustuhan ni Janelle sa kanyang kasintahan. Subalit base na rin sa ginawa kong mga research, marahil isa na rito ay ang pagkakaroon nila ng halos parehong mga hobbies. Tulad kasi ni Janelle, si John Will ay mahilig din sa fashion, rock, arts at mahilig din ito sa hangouts, disco, bar, dance floor. Marahil ito ang isa sa mga bagay na nagustuhan ni Janelle dito. Kasabay ng mga promises at maraming pangarap ay tuluyan nang nagsama ang dalawa at nagbunga pa nga ang kanilang pagmamahalan nang isilang ni Janelle ang anak na lalaki. Lubos na minahal ni Janelle ang nobyo kaya naman maging ang pangalan ng anak ay sinunod niya sa pangalan nito. Mula nang makilala niya si John Will ay dito na umikot ang mundo ng dalaga. Bagamat may mga pagkakataon pa rin na nakakasama niya ang mga kaibigan at nakakausap niya ang mga kapatid. Sa relasyon, sabi nga, makikilala mo lamang ng lubos ang isang tao pag nakasama mo na sa iisang bubong. Habang tumatagal kasi ang relasyon ng dalawa ay umusbong na ang iba't ibang problema. Isa na rito ay ang pambababae ni John Will. May mga pagkakataon din na napagbubuhatan nito ng kamay si Janelle kahit pa nga nagdadalang tao ito. Ilang beses na rin silang naghiwalay subalit nagkakaayos din. May mga bagay na tanging sa matatalik na kaibigan niya lamang isinasangguni dahil sa ayaw niya na may masabi ang pamilya sa pinili niyang lalaki at ama ng kanyang anak. Ayon sa report, maraming pagkakataon na sinubukan ni Janelle na patawarin ang nobyo, alang-alang sa kanilang anak. Subalit ika nga ng matatanda, ang lahat ng bagay ay may hangganan. March 28, 2025, base sa detalye ng matalik na kaibigan ni Janelle at kanyang makeup artist, ay nag-away ang dalawa sa isang bar dahil nahuli ni Janelle sa akto ang ginagawang panloloko ng kanyang kinakasama. Ang nasabing pag-aaway ay siyang naging daan para tuluyan na maghiwalay ang dalawa. Kasama ang matalik na kaibigan ay hinakot nila ang gamit niya sa tinitirhan at kumuha ng isang apartment. Para sa mga kaibigan ni Janelle ay saksi sila kung gaano ito nagsuffer at nasaktan sa ginawa ng kinakasama. Sobra nitong dinibdib ang nangyari. May pagkakataon pa nga na pinagsusuntok nito ang sasakyan ng nobyo at sinaksak ang mga gulong niyon. Kaya naman ayon sa kanila ay sigurado sila na nagalit si John Will sa biktima. March 29, 2025, Sabado ng gabi, tinawagan pa umano ni Janelle ang matalik na kaibigan dahil nais sana nito na magpaayos. Pero dahil sa puyat at pagod ay hindi niya ito napagbigyan. Hindi niya naman alam na ito na pala ang huling sandali na makakausap niya ang kaibigan. Kinabukasan kasi March 30, 2025 ay nakatanggap na lamang sila ng tawag na nasa ospital daw ito at wala ng buhay.
Base sa report, March 29, 2025 ng gabi, ay nagpunta si Jannel sa isang bar sa Barangay 2, Lucena City, Quezon. Pinuntahan nito doon ang kinakasama. Ayon sa mga nakakita, ay nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Hysterical ang babae. Ang pag-aaway nila ay umabot pa hanggang sa labas ng bar. Ayon sa mga kaibigan ni Jannel, nagpunta ito doon dahil nais nitong kunin ang cellphone na nasa kamay ni John Will. Sa kabila ng pagwawala ni Jannel ay nagpatuloy si John Will sa pagsakay sa loob ng kanyang sasakyan. Patuloy naman siyang sinundan ng biktima at nakahawak pa ito sa pintuan ng kotse nang paandarin ng lalaki ang sasakyan. Pag-andar ng kotse ay bahagyang nahila ang biktima bago ito tuluyang matumba at umilalim sa kotse. Dahilan kaya naman nadaanan nito ng kaliwang gulong sa hulihan. Isinugod pa sa pagamutan si Jannel, subalit binawian din ito ng buhay. Ayon sa kapatid ni Jannel, nang makita nila ang katawan nito, ay may malalaki itong pasa sa kanyang likod at dibdib. Ganon din ang malalaking gasgas nito sa binti at sugat sa ulo. Ang pangyayari ay nakuhaan ng mga CCTV camera sa paligid ng lugar. May ilan pa nga na kumalat sa social media bagamat agad din namang binura. Sa ginawang follow-up operation ng mga pulis ay agad din namang nadakip ang 29 years old na si John Will at kasalukuyang nasa kustodiya ng Lucena City Police. Sa salaysay ng suspect ay aksidente lamang ang pangyayari. Subalit hindi naman ito ang paniniwala ng marami. Para sa kanila ay sinadya nito ang ginawang pagsagasa sa biktima at nais nila itong managot sa ginawang kasalanan. Ayon sa kanila ay labis na galit ang nakikita nilang motibo ng suspect. Maliban dito ay handa din silang magpatunay sa ginagawa nitong mga pang-aabuso sa biktima nung ito ay nabubuhay pa. Ganun pa man, ayon sa PNP ay iimbestigahan nilang mabuti ang pangyayari. Sa kabila nito, isa lang umano ang sigurado na ang suspect ay mananagot sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ang kanyang katawan ay ilang araw na inilagak sa St. Jude Multipurpose Cooperative Memorial Service sa Ibabang Dupay, Lucena City, bago ito dalhin sa kanyang huling himlayan. Naulila ni Jannel ang noon ay 5 buwan pa lamang niyang anak na lalaki na nasa pangangalaga ngayon ng kanyang kapatid. Magtatatlong buwan na rin mula nang mawala si Jannel. Hanggang ngayon ay isa lang ang hinihiling ng mga nagmamahal sa kanya. Ito ay ang tuluyan na nilang makamit ang hustisya.